Bata. Actually, it's a Spanish term. Isa ito taga Surigao. Ito, Surigao. Doon, doon ba mo sa Zamboanga? Layo, no? Layo na kayo. Oh. Ang Señor Santo Niño, it's a Spanish term. Señor Santo Niño. It means the Holy Child. Sa Bisaya pa, ang balaang bata. Kung naay gozos ang bata nga anak, naa poy gozos si Mama Maria dinhi sa Lindogon.
Sama na lang, uy.
Aka, by, by the way, koreksyonan ta mo ha. Walay birhen sa Simala. Now, gano'n nangangaman mo. I say it again ha. Walay birhen sa Simala. Pero naay birhen sa Lindogon. Sa pangan? Birhen sa Lindogon.
Birhen sa Lindogon.
Ngano man? Kanang Simala is another barangay. Inignaog ninyo sa high.